Hindi ba isa ka sa mga disipulo ni Jesus?
Hindi. Hindi ako. Hindi ba't ikaw ay disipulo ni Jesus at laging kasama? Hindi. Bakit ako mapapagmamahal sa kanya?
Nakita kita doon, sa hardin. Ikaw ang pumutol sa tenga sa kong kamag-anakan. Nakita kitang kasama ni Jesus sa bundok ng Oliba.
Hindi. Hindi ako. Hindi ko alam sinasabi mo.
Sa korte ni Caifas, ang mataas na pari ng Judea, si Jesus ay muling tinanong.
Sinabi mo sa mga saksi na gigibain mo ang templo at sa loob ng tatlong araw ito'y iyong itatayo. Bakit hindi ka sumagot? At sinabi pa niyang siya ay anak ng Diyos. Ikaw nga ba anak ng Diyos?
Sinabi mo na.
Dalhin ang taong ito kay Pilato. Wala na akong maitatanong dyan.
Naging madali lamang ang pagtatanong kay Jesus ng mga saserdote. At siya'y dinala kay Pilato, ang gobernador ng Roma. Dahil ang mga nagsumbong laban kay Jesus ay ayaw pumasok sa korte ni Pilato. Ito'y lumabas at humarap sa mga tao.
Ang Anong kasalanan ng taong ito? Bakit ninyo siya sinusuplong? Ay isang kriminal! Hindi namin siya isusuplong kung hindi siya kriminal! Kung gayon, kunin ninyo siya at alisin dito. Kayo ang maghukom sa kanya. Husgahan ninyo siya sa ilalim ng inyong batas. Kamatayan ang bagay sa kanya. Dalhin ang taong ito sa akin. Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo? Hari, tulad ng paggamit mo ng salita, tulad ng tawag ng mga Hudyo. Ako ba isang Hudyo? Ang iyong mga mamamayan at lahi, ang kanilang saserdote ang siyang naghatid sa iyo sa akin. Bakit? Anong nagawa mong kasalanan?
Ang kaharian ko ay wala sa lupa. Kung ako ay hari ng lupang ito, di sinasanay ipinagtanggol ako ng aking mga tauhan nang ako'y hulihin ng mga pari at kawal.
Ngunit ikaw ay isang hari kung gayon.
Oo, isinilang ako upang tuparin ang layuning iyon. At ako'y naparito sa daigdig upang ihayag ang katotohanan. At lahat ng nananalig sa katotohanan ay aking mga tagapagsunod at tauhan.
Ano ang katotohanan? Ang taong ito ay walang kasalanan. Kayo ay mayroong kaugalian na tuwing sasapit ang kapistahang ito, maaaring humiling kayo sa akin na pawalan Ang isang bilanggo! Pakakawalan ko ang hari ng mga Hudyo! Hindi! Hindi siya! Si Barabas! Siya isang magnanakaw! Ibinibigay ko sa inyo ang taong ito. Ngunit unawain ninyo, wala akong nakikitang pagkakasala sa kanya.
Ayan ang hari ng mga Hudyo! Nasabi ng ating batas na kailangan niyang mamatay dahil tinawag niya ang kanyang sariling anak ng Diyos!
Ha? Ah. Jesus, saan ka nanggaling? Ayaw mo akong kausapin. Hindi mo ba nalalaman na ako'y mayroong kapangyarihan upang ikaw ay palayain o ipapatay sa krus?
Wala kang kapangyarihang iligtas ako, maliban kung ito'y manggagaling sa itaas. Ang sinumang nagdala sa akin dito ay higit ang pagkakasala.
Ang taong ito ay walang sala. Palayain siya!
Kung palalayain ang taong yan, nagkakasala ka kay Cesar!
Pagkat sino mang magpahayag na siya'y hari, mananagot kay Cesar!
Hmm. Dala na ko ng tubig at pamunas. Ayan ang inyong hari. Kunin ninyo siya.
Kamatayan sa krus!
Kamatayan sa krus! Naghuhugas ako ng kamay sa paghatol sa taong ito. Papatayin ninyo sa krus ang inyong hari. Wala kaming ibang hari. Wala! Ngayon, kunin ninyo siya at ipako sa krus.
At nalulungkot. Kalimutan ang naging sa katapatan sa pananagutan. Malapit na hindi makatao ang magparusa sa isang taong walang sala. Maging ang mismong Diyos ay nangilakbot sa kabutihang ito. Halos lahat ay nabigla sa pagkahatol sa iyo ng Panginoon. Ngunit ayaw namin mabuhay ang mga mata sa katotohanang hindi kang nahatulan.
Sa video ka, huwag lumalabas.
Nais
Huwag lumalabas dito ay.
Sa
Labas na po dyan, labas na dyan. Labas na po. Sayang ang camera.
Sa
Sige, sige, sige. Shoot, shoot, shoot. Sige, sige, sige. Boss, boss.
Ay
Labas, labas.
Sila sa kanilang pagkawatak-watak. Hayaan silang hindi magkasundo. Hayaan mawasak ang mga kakulangan at maisama ang mga anak.
Abdul.
Panginoon, ano mang gawin namin sa pinakamaliit naming kapatid ay sa iyo namin ginawa.
Pagsisikap at pagkukusa sa tulong ng iyong mapagsa makapangyarihan.